Tapos namamarigo kami hini hadto didi nga time. Ano, shout out ngay-an han mga taga Barangay Hinikaan. Maagi la Samar Traveler kay tikadi kita Barangay CARANAS. Dati nagbabaktas kami didi, didi. Tapos nalusad kami hini ngadto didto ubos. Dida kami namamarigo. Mano, dida kami ito namamarigo hadto. Ito dida nga ubos. So what's up, guys? Magandang araw, mga ka-travel. Ngayon papunta tayo ng ano, Barangay CARANAS. Bibisitahin natin ang lugar ng CARANAS. So, first travel of 2023. Kasama ko family ko. So, ngayon nandito tayo na sa Barangay Casandig. Medyo maulan ngayon. Kaya hindi ko naikabit kanina yung camera natin kasi mababasa. Oh, dito ko na naikabit sa may ano, Barangay Casandig banda. So, for now, tatahimik lang muna ako. Lagyan natin ng pinakamagandang background simula dito hanggang papasok na, hanggang papunta ng ano, Barangay CARANAS.
Okay. Andito na tayo sa Barangay Lawaan. Eh, papasok na tayo ng Barangay Lawaan. Oo, naaalala ko lang tuwing dadaan ako dito, oh. Nung panahon ng high school ko. Almost 2 weeks kami dito. Lagi, ano, nakatambay lang sa bahay ng kaibigan namin. Dito, every fiesta, dito kami nun. Yan, laki na ng pinagbago. Dito nung una, dalawang palapag na bahay yung andyan. Ito yung eskwelahan ng Barangay Lawaan. Ang laki na ng improvement. Hey, shoutout nga pala sa mga taga Barangay Lawaan, no? Happy New Year po sa inyo lahat. Okay, let's go.
Capsize, I can feel the water pouring in. Should have been better by now. Is everyone around like this? Yeah. I could be two-faced, I could be hiding, make myself feel like I'm really trying. And I just always end up, always end up feeling like shit. I just need somewhere to go, someplace I can show. Forgetting everything, I take the freezing rain and turn it into something comforting. Selling the world some indifferent story. If I drew out a warning, would you follow my mind? Just like the wind, I'm always pushing and pulling. Put this all to bed, we can start again. We can't be who we are if we're always just playing pretend. Making up my mind feels like it's almost impossible this time.
And always memorizing lines, doing things that make me feel like I'm alive. I just need somewhere to go, someplace I can show. Forgetting everything, I take the freezing rain and turn it into something comforting. Selling the world some indifferent.
San Jose de Buan to Concepcion. Oh, dito na tayo sa anong barangay kaya to? Nakalimutan ko ng barangay na to, ah. Pangalan ng barangay na to, nakalimutan ko. Ah, fiesta. Ah, Barangay Concepcion. Eh, shout out sa mga taga Concepcion. Eh, daan lang muna kami.
Selling the world some indifferent story. If I drew out a warning, would you follow my mind? Just like the wind, I'm always pushing and pulling. Put this all to bed, we can start again. We can't be who we are if we're always just playing pretend.
Okay, pagbaba natin dito, Barangay Canligues. Yan. Dati nung high school ako, sumasama ko kay mama. Nagtatabo kami rito. Bebenta kami ng mga bigas, asin, sardinas, lahat ng dilata. Dito kami nakapwesto nung dati, hindi pa katulad nito yung covered court.
Sikoyo omoni, bayibi, bakimi, bapapoli, basokoli yo.
Madaling araw pa lang. Alas 3 ng madaling araw, gising na kami, nagbabiyahe na papunta dito.
Punta ko ng Tutubigan, Sandig, Lawaan, dito, Canliguis, Calape, and Hinikaan. Lahat yan napuntahan ko na nung high school ako. Ganon ako kalakwatsera dati. Pero ang pagiging lakwatsera ko, may ano, parang may tulong din sa parents ko. Kasi yun nga, nagbebenta kami ng mga dilata, mga bigas, sisi, mantika, <laughs> tuyo. Yan yung ginagawa namin dati. Yung hanap buhay namin. Okay, andito tayo sa Barangay Paco. Eh, shout out po sa mga taga Barangay Paco, mga lods. Daan lang muna si Samar Traveler. Eh, yung mga andun sa Manila, no, sa mga iba-ibang lugar, kung <clears throat> hindi matagal-tagal nyo na hindi makikita yung barangay nyo, ito na yung pagkakataon. At pasensya lang muna, hindi ko maiikot yung mga barangay nyo, dadaanan ko lang muna. Kasi medyo kapos na kami sa oras eh. Naabutan kasi kami ng ulan dun sa may ano, Barangay Patag. Ganda ng lugar dito, oh. Lamig dito pag gabi. Kasunod nito, Barangay Calape na ata. Kung hindi ako nagkakamali, no? Kasunod ng Barangay Paco is Barangay Calape. Oh, tama nga ako. Calape. Nung una, hindi katulad dito yung kalsada. Grabe yung kalsada dito dati. Pero ngayon, okay na. Ganda na. Kaya anytime, anytime, pwede ka na makapunta rito. Hindi, siguro pag bakasyon ka, marirelax talaga yung isip mo dito. Sa tanawin pa lang, oh. Marirelax ka na. Sa hangin, preskong presko. Ganda ng mga palay, oh, green na green.
Yan yung ride ko, oh, sa likod. Ganda, no? Okay, malapit na tayo sa Barangay Calape. Daming ibon. Naglalakad sila nanay saka sila tatay. Dadaan muna tayo ng Barangay Calape. Kasi andito yung kapatid ko, saka mga pamangkin ko. Dito kasi nakatira yung ano niya eh, yung asawa niya. Okay, shoutout nga pala sa Pumeda family, no? Saka sa mga Hapson. Shoutout po sa inyo. Dito rin kasi nakatira yung kaibigan namin, si Ren Hapson. Nung umuwi siya rito, nung nagbakasyon siya, pumunta kami dito kasama yung taga-bukid. Shoutout nga pala sa taga-bukid. Yan. Andito na tayo sa Calape. Welcome to Calape. Yan. Shout out sa lahat ng mga taga Calape. Happy New Year po sa inyong lahat. Welcome to Barangay Calape. Yan, oh. Saan kaya yung sasakyan? Parang hindi ko nakikita yung sasakyan, ah. Hain ba dapit adto, bi? Nangalimot ako. Ha? Diri dinhi la adto. Ha? Eskwelahan. Dinhi adto. Mama, hain kanda Lani balay? Lani, Pumida.
Lani?
Oo, Pumida.
Basta ini binis.
Oo.
Ikatulo ada siya, ikatulo. Ikatulo.
Okay, sige, salamat. Opo. Okay po. Pero makikita ta an sarakyan. Kun adi. Di na ito. An siya na ito, di ba? Ito. Siya na ito.
Siya na daw. Oh, siya na. Oh, siya na. Hi, Nera. Maihi ka? Sige, lasa na eh. Yan, nandito yung bahay nila, oh. Ito yung bahay nila. Oh. Oh, you go down. Go inside.
Pedro! Say Happy New Year! Hi, Pedro!
Ayos ang tala motor. Sige, lusad. Yan. Ito na, trapo. Okay. Ligad. Yun na. So, ito yung bahay nila, guys, oh. Ayan yung bunso ko.
Happy New Year, Tita Lani.
<laughs>
Kanina pa ko sa kami.
Tan, sige, galan eh.
Langayan kami.
Maihi la ya, maihi. Ay man ikuan.
Capsize, I can feel the water pouring in. Should have been better by now. Is everyone around like this? Yeah. I could be two-faced, I could be hiding, make myself feel.
Like I'm really trying, and I just always end up feeling like shit. I just need somewhere to go, someplace I can show. Forgetting everything, I take the freezing rain and turn it into something comforting. Selling the world some indifferent story. If I drew out a warning, would you follow my mind? Just like the wind, I'm always pushing and pulling. Put this all to bed, we can start again. We can't be who we are if we're always just playing pretend. Making up my mind feels like it's almost impossible this time. And always memorizing lines, doing things that make me feel like I'm alive. I just need somewhere to go, someplace I can show.
Isunod na Barangay Calape is Barangay Hinikaan. O, mga pera lang kakuan. Ano, masulod na kita Barangay Hinikaan. Kapreskong lugar, oh. Pera lahat ka bulan, pera ka years, di ko la bulan ka years. Ako nga waray makapasyada didi ha Barangay Hinikaan. Nag-standby gud man kami hini didi nga lugar hadto nga panahon. Han high school ako mga one week sobra. Didi ako hini kumita han puno han lansones. Hindi ako ito kita. Barangay Hinikaan. Nakapagsaka pa kami hadto. Pagpinanguhala. Sa mamarigo kami sa sapa, pagkakaagang ay pagkakakulop hin kahagkot sa Manila Aurora. Ansya na ada ini Barangay Hinikaan. Oo, ansya na. Barangay Hinikaan. Oo, era eskwelahan na din. Era simbahan. Simbahan ba? Ano? Ano, itong basketballan dati, waray ito dida atop. <laughs> Ano? Ay, siya ni namo giniinukuyan didi. Ano, dati ini dinhi nga basketballan, diri ni sugad dinhi. Tapos, didi kami hadto nag-standby hini didi nga balay. Ambot kun iba na. <laughs> Iba ng postura. Oh. Barangay Hinikaan. Ha?
Tapos namamarigo kami hini hadto didi nga time. Ano, shout out nga yan hanan mga taga barangay Hinikaan. Mahagil lot Samar Traveler kay tikadi kita barangay CARANAS. Dati nagbabaktas kami didi. Tapos nalusad kami hini ngadto didto ubos. Dida kami namamarigo. Mano, dida kami ito namamarigo hadto. Ito dida nga ubos. Kaya kami ito namamarigo. Diri pa to hini kalsada, di pa ini ito sugad hini. Nga simento na. Yan na, simento na. Okay, Barangay Canbais, kun maliko ka nga diha tuo ini nga kalsada. Ang diretso nga di Barangay CARANAS. Ini nga kalsada nga to Barangay Canbais ini. Adto. Ini nga to CARANAS ini. Man. Adi na kita ha Barangay CARANAS. Quiet kuya. So guys, amo ini ang
<laughs> CARANAS.
Barangay CARANAS. Lilibuton tan na lugar.
Malibot pa rin to pero haligot ng dalan.
Oo. Ano, may mga Hindi niyo.
Ini amo na ini dini nga una. Ang mulinuhan nila ay sa pamulino. Ang kuya ito po.
Amo ito rin yun una.
Oo, nga kami naabot.
Isa na pagsabot.
Ang da shop.
Oo.
Iutol ito nagkuhan dito.
Ito sulod.
Ang bugto nga lalaki.
Oo.
Iya tirat man kani mekaniko. Marami ito, marami ito mga tienda. <laughs> Ano wala pa mag-skill experience na.
Oo.
Ini ang court.
Amo ning covered court han Barangay Hinikaan.
CARANAS.
Oh, CARANAS, <laughs> CARANAS, sorry, sorry.
Ay, hindi daw maray.
Ay.
Amo na ito, patuloy-tuloy may mga limpyo balay.
Oo.
Ano, eskwelahan.
May din kalsada nga tuloy, di ba?
Maray na. Ako ito dito.
Oo, dito.
Ini eskwelahan
Oo, man. Alam mo ini eskwelahan na Barangay CARANAS. Yes, oh.
Love CARANAS IS.
I love CARANAS IS
IS. <laughs> Elementary School. <laughs> Integrated school ito.
Integrated School.
Oh, may dapat din. May dapat yung bagong nihimo no.
Adto pa tuloy eskwelahan.
Tapos, mostly balay pahilaban di balay. Boundary niya nga barangay. Di pa kadto, last ni nga barangay, ang sunod nga barangay San Jose de Buan na sakop.
Andito na luyo.
Oh, sunod ini Babaklayon.
Oo.
Ini nga lugar ini sakop pa ini han Motiong.
Motiong Samar man ini. Oo.
CARANAS Motiong Samar.
Oo.
Man guys, oh. It ira mga balay didi, mga magrig-on.
Kadaan din.
Kay gikakahuy gud it gamit nga kuan material, oh.
Tubig. Ini maiha na ini elementary pala ako mga poste na din kay na ano.
Oo. Ta nila gyapon. Sugad hini katibay iton mga balay nira didi kay mga gikakahuy it gamit.
Tubig din ni one asawa, waray din hindi na mapara.
Era tubig didi, it ira bulan nga binabayaran 30 pesos la. Waray kontador.
Okay. Sunod dito gaayusin na ini. At least bubutangan ng ilaw.
Sugad hini iton
Lalaba pa ini nga lugar. Tapos iton agihan iton guba din ni. Dida to ito to pakadto ito Badakmol pat na guba nga dito ba.
ni nga niloyo. Ito na loyo. Anti sulod.
Namot bidan red, diyan sa red forest ang pula. Pula nangaran.
Itlibangan na din ni guys iton kabataan.
Nga. So
Internet, basketball. So, oh, tera libangan din may daman hera din wifi, may daman din piso wifi, satellite era gamit.
na tutulo na, tutulo na. Amo ni last nga balay ang CARANAS.
Dinhi, ini amo nin last na.
Makatula kita tulay, tapos balik na kita.
Oo. Siya din yung last nga balay. Oh, sugad pala ini nga pangurason guys, mahagkot na din ito ng panahon. Nadulot na panit. Sugad ini nga panahon.
Ano sa din
Kay kung makikita niyo bukid do, kitala may fog na iya.
Ano sa niya?
Niyam pa ito, malusa dito. Manunuktok ito dito iti mga balay din ni.
Kay din ni TV, di mo ani mga appliances, di mo ani cover, madali maruba.
Mo, nagmo-moist man.
Mga TV,
Tapos pagsaksak nimo sigurado.
electric fan hindi din ito nagagamit, trabaho lang kay pero kapag sa summer, siyempre magamit pa bugto.
Mahagkot. Ini nga kalsada nga na ni San Jose de Buan.
Oo, dire-diretso na. Pero kutob na kita tulay kay ang babak na yun, ato igbaw sa rayo.
Diretso na. Rayo na.
Matol na kita dito.
So, oh, ansiyan din ang katungaan kuan babaklayon.
Babaklay nini. Ano yung basa ko talaga sa signage.
Mano.
Hidoroma Babak Layon.
Amo ini ang ini nga kalsada nga na babaklayon pati nga to Hiduruma. Ang katapusan ini kuan Buan na.
Kasi ito, buwan na.
So mabalik na kita.
Hindi kita pwede pagkat single na kita. Balik na lang.
Oo.